Dito yung Terminal one. Terminal two, babaan nyo.
Oo nga.
Ah.
Terminal two pala yun.
Mm. Ngayon naman, pagbaba mo rito, kasi ang uh, sabihin mo, mami-message mo siya.
Oo.
Mami-message mo, dito ka lang banda sa may ano, smoking area.
Di dati na akong nakarating dito noon.
Oo.
Kaya lang, ilang taon na kasi, hindi ko na lang ma...
Mm.
Alala eh.
Kasi kapag ka, ka bawal kasi ang hindi ano doon eh, ang mga sundo bawal doon, sa loob doon.
Oo.
Ngayon pupunta ka ron sa may uh, parking.
Oo nga, oo, doon. Yung, yung mga parking lot yun eh.
Ah, gusto mo doon sa may parking?
Maraming parking lot yun.
Ah, yeah, yeah.
Alam ko yun.
Ah, yan. O, sige, doon na lang kita bababa.
Oo.
Ha?
Kasi may, may, may mga waiting area doon eh.
Waiting area doon, oo.
May mga waiting area doon.
Okay, okay. Mm. O, sige. Dito ka bababa, tatawirin mo na lang doon.
Oo, sige.
Ha? Ingat ha.
Tama, dito na nga pala yun.
Oo.
Mali.
Kamali ka nung sakay. Ah, nang baba pala. Mm, sige, sige, sir.
Yan, salamat ha, brother.
Oo. Oo, walang problema. Ingat po, ingat. Oo. Yan, diretsuhin mo lang po yan.
Oo, oo,
Ah, alam nyo na dyan.
alam ko na, alam ko na.
Okay, okay. Sige po, ingat po. Yan, friends. Nagkamali ng baba ng jeep si kuya. Buti na lang nadaanan ko. Kung hindi, naligaw siya at di niya alam ang pupunta. Happy? May isa na naman tayo natulungan. Let's go. Let, let's go. <laughs> Apir! <laughs> Apir! Apir!